Ang araw guys, ay nagsuroy-suroy na naman kami dito sa suba namin at nanguha kami ng napakaraming uwang at bawat madaanan namin hindi talaga namin papasayluin at susugbahin namin dito sa bahay namin at for sure na mabubungkag na naman at mawawagtang naman ang bahaw nito, kaya tara samahan niyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video, dahil napakaganda ng panahon ay babalik na naman tayo ng suba. At speaking of suba, magdala na tayo ng tinapay sa suba dahil baka magusla at magutom tayo. At binutang ko na sa bag na blue na hindi talaga nababasa at napakasarap naman talaga. At sa puntong ito, si Ivy ay hindi makakasama dahil napakadelikado talaga ng suba doon at napakaraming wakwak. As you can see naman guys, nagdali-dali na talaga kaagad ako at sobrang ngit-ngit na nga kaya talagang dumiretso na kami at hindi na kami nagpadugay-dugay. At kung nakikita nyo naman guys, napakalawak ng bukid namin dito at may mga iro pa nga dito na nag-aatang sa amin at napakalisod ng agihan. As you can see naman guys, dog lover talaga ako pero kumakain kami ng iro dito. At sa puntong ito ay akala ko white lady ay si tatay pala na gabi na nakauwi. Naawa naman talaga ako kay tatay dahil gabi nakakauwi at sobrang layo ng bukid. Pero hayaan mo tay, balang araw pag ako nanalo ng barangay captain, yung syudad natin ay gagawin kong bukid para hindi ka na pumunta ng malayo. At speaking of malayo, sobrang layo na talaga ng narating namin guys. Parang nasa langit na kami dito at sobrang lisod pa nga ng agihan at pinanaog ko nga yung sakay ko dito na si Piskoy. As you can see naman guys, napakalisod talaga ng agihan dito at sobrang libaong pa. At as you can see naman si Manoy guys, yung kapatid ko, talagang nalilisudan rin siya. As you can see naman guys, nagtuloy-tuloy lang kami dito. Alam nyo ba guys, napakaraming wakwak dito sa amin at kung gusto nyo manghuli ng wakwak at pwede nyo i-food trip dito, kaya napakarami naman talaga. As you can see naman guys, nakarating na kami dito at hindi na maagi ng motor kaya nagbaktas na nga kami. Kung nakikita nyo naman yung mga kasama namin, sobrang nalilipay talaga sila at napakalisod talaga ng agihan. Kailangan mo umakyat sa mga dagkong bato at magtingin-tingin ka lang dito, baka may has matamakan mo, impas ka. Talagang sa ospital ka na siguro magpo-food trip kapag nakatama ka ng has. At sa puntong ito, as you can see naman si Piskoy guys, nanguha na siya ng tuhugan namin dahil wala kaming dalang lagayan at yan na lang nung dadalhin namin. At nakakita na nga rin si Bayo ng napakalaking uwabang kaya pinana na niya, hindi niya na pinasaylo at tinuhog na nga namin na napakarami naman talaga. At kung nakikita nyo naman talaga yung daan dito guys, napakalisod talaga at magtingin-tingin ka, baka mapakong ka talaga dito at magdugo yung ulo mo, mayayay ka. Alam nyo ba guys, napakahirap naman talaga maging vlogger na ganito. Hindi ko na-expect na ganito naman pala yung madaan dito at talagang buwis buhay na to at talagang nalilisudan na ako. At kung nakikita nyo naman kapatid ko guys, umakyat na nga siya sa busay-busay at nakita na nga namin yung napakalaking uwang dito at hindi na talaga namin pinasaylo, binunaw na ni Piskoy. At kung nakikita nyo naman guys, yung suba namin dito ay pero tumutuyo na dahil sobrang init talaga dito at medyo nahuhubas na, kaya kunti-kunti na lang yung uwang. At kung nakikita nyo naman guys, napakarami naman talaga ng kita nila dito na uwang at nagtapok-tapok na. At sa puntong ito, as you can see naman guys, napakalisod talaga ng agyan at sumuot kami sa mga dagkong kahoy at parang hindi ko na talaga alam kung saan kami pinadpad dito at talagang nalilisodan na kami. Pero hindi kami nagpatinag dahil napakaraming uwang na nakita namin. At kung nakikita nyo naman sila Bayo, hindi na nila pinasaylo yung uwang, pinana na nila na napakalaki naman talaga. At kung umabot ka sa video na to guys, mag-comment ka kung taga saan ka at kung ganito rin ba yung mga ginagawa nyo sa probinsya nyo. As you can see naman guys, nagtuwad-tuwad na nga si Bayo at si Piskoy dahil kinuot na nila yung uwabang na sumuksok sa mga bato ng madagko.
At napakadelikado naman talaga yung mga trabaho namin dito. Baka maligidan kami ng mga bato dito at makita kami ng mga wakwak, pero hindi kami natatakot dahil baka i-food trip namin yung mga wakwak dito kapag kami nalangot. As you can see naman guys, napakalaki ng mauwabang at hindi ka talaga magmamahay kapag nanguha ka dito na sa amin dahil napakarami talaga. Kung nakikita nyo naman guys, pana lang sila ng pana at hindi na nila pinasaylo at nagkisi-kisi pa talaga yung mauwabang dito na napakasarap naman talaga. At dinuhol na nga ni Piskoy kang Manoy dahil gagawin niya na nang itutuhog niya na. Alam nyo ba guys na halos ganito yung ginagawa namin dito sa probinsya at sobrang natutuwa naman kami dahil ipinupod trip namin yung mauwabang na nakukuha namin. As you can see naman sila guys, napakarami naman talaga ng mauwabang dito at nagkasuot-suot na nga sila. Kung nakikita nyo naman guys, nagkisi-kisi rin yung mauwabang at hindi na nila pinasaylo talaga at sobrang dami talaga. At hindi talaga ako nagmamahay dahil si Piskoy at si Bayo yung kasama ko dito at sobrang galing talaga nila magsuot-suot sa mga kasagbutan at sobrang daming ahas naman talaga dito at natatakot na ako at medyo talagang delikado yung mga pinuntahan namin dito. Sa puntong ito ay nakarating na kami sa dulo ay medyo wala ng tubig at bumalik na nga kami. At sa puntong ito ay nagugusla at nagugutom na kami kaya nagsima-sima na kami ng pan dito na napakasarap naman talaga. As you can see naman guys, hindi ko na pinasaylo yung pan. At sa puntong ito nakagdesisyon na namin na bumalik na dahil wala ng tubig na suba namin. As you can see naman guys, nagdali-dali na kami dahil inaabol kami ng wakwak dito. At sa puntong ito ay ito lang pala yung kuha namin at medyo bukya tayo ngayon dahil nahubas yung suba at hindi na namin nakuha lahat. At ayan na nga, sinugba ko na nga at hindi ko na pinasaylo, tinuhog ko na sa barbecue stick na talagang napakasarap naman talaga. Alam nyo ba guys, kahit kunti lang yung kuha namin pero nalilipay pa rin kami at kontento pa rin kami dahil sa mga kuha namin at pwede pwede na rin to ipang-ulam at napakasarap naman talaga. At for sure mabubungkag na naman ang bahaw nito dahil sinugba natin at nagpasugba na rin tayo ng napakaraming pitso at hotdog at itlog na napakasarap naman talaga. Kung nakikita nyo naman guys, puwa-puwa na yung uwabang at ayan na si Auntie Lisil, natutuwa siya dahil dito kami sa barbecuehan niya at nagsamok-samok. At sa mga hindi nakakaalam, ganito lang pala yung mga negosyo dito sa probinsya guys, kunting barbecue lang at talagang makakapira ka na. As you can see naman si Ivy, nagsima-sima na nga siya ng tinai at sumakay na nga siya kay Bruno. At speaking of Bruno guys, si Papa nga pala ay tatakbo ng kagawad. Suportahan nyo naman dito sa barangay namin para magugusla at magugutom na naman tayo palagi. At sa puntong ito ay kumabit na nga si Ivy kay Bruno dahil lalarga na sila at magrarally sila Papa. As you can see naman guys, si Ivy sobrang natutuwa talaga siya at tumambak pa nga siya dito. At ayun na nga, nagbabay na nga kami kay Bruno. At sa puntong ito ay naluto na nga yung sinugba namin na uwabang at napakasarap naman talaga. Tinilawan ko na at for sure na mabubungkag na naman ang mabahaw nito at maglalaway na naman yung mamaritis na manonood sa atin. At kung nakikita nyo naman guys, hindi ko na talaga pinasaylo yung bahaw. Nagpasugba na rin ako ng maampak ng manok at mga paa. Talagang hindi na namin pinasaylo. As you can see naman guys, tuwang-tuwa yung mabugoy dito dahil talagang ngayon lang sila nakakain ng mga manok na napakasarap naman talaga. At kung nakikita nyo naman guys, sinima-sima na nila yung uwabang na napakasarap naman talaga. At ayan nga si Piskoy, parang tumunga pa yung gingo niya. As you can see naman guys, yung tinaay, isawsaw mo lang sa toyo na napakasarap naman talaga at hindi ka talaga magmamahay. At as you can see naman guys, dito lang talaga kami sa labas kumain para mapil mo yung hangin at napakasarap naman talaga at para mabusog ka na talagang hindi mo na ka magmamahay.
As you can see naman guys, nagkuros-kuros na talaga yung mga kamot namin dahil nagugusla na kami at hindi na talaga namin pinasalo yung mga bahaw dito. At kung nakikita nyo naman guys, yung uwabang kahit na konti lang pero napakasarap naman talaga. At nahurot na nga yung bahaw, hindi na namin pinasalo talaga. Alam nyo ba sa buhay, kahit gaano lang kakunti yung kuha mo ay kailangan mo lang makontento para mas maging masaya ka at lalong galingan mo sa buhay mo. At kung nakikita mo naman yung makasama namin, pati yung kapatid ko talagang hindi na nila pinasaylo. At ayan na nga, pati yung paa ng manok at talagang sinungit ko na at for sure na naglalaway na naman kayo dito. At sa puntong ito, yung tiil ng manok ay binirahan ko na at sinungit ko na at napakasarap naman talaga yung tiil ng manok dito dahil wala tayong kuha kayo na uwang at binahimuslan ko na talaga to. As you can see naman siya, Ebi guys, paborito niya talaga yung tinae ng manok dito at sinima-sima niya na talaga at sinawsaw niya na sa tuyo. At talagang hindi ka magmamahay kapag kumain ka sa mga barbecuehan. At kung ginaganahan ka sa video namin ay huwag mong kalimutan mag-like and share sa ating mga video para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Bago ang